Hello po, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ito si Tita Emy. Gumagawa po tayo ng ganchillo, gawa po tayo ng ganchillo para ma-share ko po sa inyo ang aking design. Ayan. Thank you very much po lagi sa inyong pagsama sa kay Tita Emy. Ayan. Nakatingala po si Tita kasi nasa taas po kayo. <laughs> Ayan, pagka po binaba ko po kasi, hindi ko po ako makita, kaya itinaas ko po kayo para naman makita ninyo ako. Ayan, good morning po. Good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan, salamat po sa lagi ninyong pagsubaybay kay Tita Emy. Ayan, samahan niyo po ako, gawa po tayo ng ganchillo. Pakita ko po sa inyo yung aking design ngayong araw na to. Ayan, hindi pa po tapos to, gagawin ko po itong blouse, pero pag natapos po, isi-share ko rin po sa inyo. Ayan, sama po kayo sa akin. Baba ko na lang po kayo. Ayan. Ayan. Ito po yung design ni Tita Emy. Ayan po. Pakita ko po sa inyo. Ayan po yung design ni Tita Emy sa kanyang gagawing blouse. Orange, blue, and white. Gumagalaw-galaw po kayo. O nahihilo na. Ako ang nahihilo. Ayan po. Ayan po ang design natin ngayong araw na to. Share ko po sa inyo. Ito po nasa orange. Lapit lang po ako ng konti. Nandito na po tayo sa orange. Nasaan ka na, Tita Emy? Ayan. Hindi po kasi ako marunong mag-edit para sana hindi kayo nahihirapan. Ayan po. Ayan. 1, 2. Tapos lalagay ko lang po yan dito. Ayan. Ganyan lang po yan. 1, 2. Ayan. Ayan po. Hanggang sa tumaas po siya. Hanggang sa makarating siya sa may shoulder. Pagdating po sa may shoulder, lalagyan na po natin siya ng design para sa shoulder at sa leeg. Pero ito po ang gagawin nating design sa araw na ito. Ayan po. Pag natapos po, share ko po ulit sa inyo. Kaya, ayan. Ayan. Ganyan lang po yan. Ayan. Ganyan. 1, 2. Ayan. Hanggang sa matapos po natin siya. Pag natapos po, at babalikan ko po kayo, share ko rin po ulit sa inyo yung tapos na nating project. Bueno po, maraming maraming pong salamat sa inyo mga kaibigan ko. Salamat po sa araw-araw ninyong pagsama kay Tita Emy, sa walang sawang pagsama. Maraming maraming pong salamat mga kaibigan, sa aking po mga subscribers, sa aking po mga manonood. Sa aking po manonood, sana po subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga pinagsamahan. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye po. I love you. I love you all. Bye-bye.